Tinatayang may siyam na raang kooperatiba sa Nueva Ecija. Pinakamarami ito sa buong Central Luzon pero sa bilang na ito, kalahati lang ang nakarehistro at nag-ooperate. Ayon yan kay Provincial Cooperative and Enterprise Officer Lorna May Vero nang ganapin nila ang C D A three on Wheels kaisa ang Cooperative Development Office Region three nitong March nineteen and twenty, twenty twenty-four sa Old Capitol Building, Cabanatuan City. Layunin nitong gabayan ang mga co-op sa processing ng requirements para makatanggap ng Certificate of Compliance.
Meron din kaming panawagan, pero kasama rin naman natin si Governor doon at ang sanggunian na meron kasi tayong tinatawag na Republic Act one one five three five. Ito yung <clears throat> an act making the position of Cooperative Development Officers mandatory in L G Us, in all L G Us, in all levels. Dito kasi sa lalawigan ng Nueva Ecija, pito lamang yung created office ng L G U, pangwalo yung probinsya. Cooperative Development Officers position, tatlo lang. So meron pa tayong kakulangan na twenty-two.
Para maiangat ang compliance rate at tuloy-tuloy na mapadaloy ang mga programa at ayuda ng pamahalaan sa bawat kooperatiba sa lalawigan, isa sa nakikitang solusyon ni Vero ang paglikha ng Cooperative Development Officer position sa bawat L G U na iniutos ng Republic Act one one five three five.
Sa ano, with all our love and commitment, there are many things that we are doing in PCEDO that we should not be doing anymore. Because there should be somebody, meron dapat kaming katuwang dan sa level ng lokal na gagawa din noon. Ngunit, minsan ay hindi yung nagagawa sapagkat hindi mo sinasabing hindi ginagawa ng taong assigned eh. Kasi meron siya talagang trabaho. Yung binigay mo sa kanya na ganun, eh karagdagan lang.
Samantala, kalahating araw at dalawang libong pisong diesel ang natipid ni Golden Valley Cooperative Chairman Frederick Narne ng Laur. Hindi na kasi niya kinailangang dumayo pa sa Pampanga para mag-ayos ng mga dokumento at makakuha ng Certificate of Compliance. Dating O F W si Narne, sa Europa niya napatunayan kung gaano kahalaga ang kooperatiba sa pagbibigay ng kabuhayan lalo na sa mga probinsyano.
Sa akin po, ah, personally speaking, that's the right uh, vehicle for change. Especially to the countryside po, ah. Kasi po, I, uh, I am lucky to travel abroad. Nakita ko rin kung gaano nung mag-operate ang cooperative.
Yung, yung mga progressive na country, mostly, yung mga businesses operated by cooperative.
Isa't kalahating taon pa lang ang nasabing co-op pero dahil nakaka-comply, nakautang na sila ng three point four million pesos sa production loan at naayudahan ng hauling truck na nagkakahalaga naman ng two point five million pesos. Exempted pa sila sa tax ng hanggang ten million pesos. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, D W N E, Teleradyo, ang inyong kakampi.